Isa sa pinakamasarap gawin, tulungan yung tinutulungan yung kanilang sarili. Kanina narinig ko po si Mayor Javi at nasabi niya na itinaas yung uh, pondo o itinaas yung subsidiya na ibinibigay ng lokal na pamahalaan sa Department of Education dito po sa Victorias City. Kaya ganyan po, supportive po ang inyong uh, punong lungsod dito po sa inyong lokalidad. Matinignan ko rin yung mga datos dito po sa Victorias. E bilib ako sa inyo dahil napakataas po ang participation rate po dito. Ibig sabihin, yung mga batang edad na dapat nag-aaral, eh, almost ninety-six percent ay nag-aaral ho dito. Kukumpara ho natin to sa national, mas mataas po ang Victorias pagdating sa national participation rate. Pagdating sa classroom to learner ratio, sa student, uh, teacher to learner ratio, mas maganda po yung datos ho niyo dito kumpara po sa national average. Pagdating sa student to classroom ratio, thirty-three student to one dito po sa Victorias. Sa national, forty-three student to one. No? Kaya makikita ho natin na ang mga estudyante dito nasa magandang kalagayan dahil mas maliit o hindi ho siksik yung kanilang mga classrooms. Pagdating naman po sa out-of-school youth, nakita ko ho dito sa Victorias na napaliit niyo yung bilang ng out-of-school youth niyo ho dito. two percent na lang po yung out-of-school youth ninyo. Ang inyong mayor pala, eh, pinupuntahan lahat ng eskwelahan para malaman niya kung ano yung problema ng inyong eskwelahan at inyong barangay. Gusto ko bigyan diin na pag ang mayor at ang S D S, ang DepEd at ang L G U magtutulungan, wala pong problema na hindi ho tayo malultas.